Hello mga kapitas, tuturuan ko kayo kung paano magtanim ng rose. Gumupit lang po ng stem ng rose. Mag-ingat-ingat lang po kapitas dahil matinik po siya. Gupit muna tayo ng aloe vera at tas tapos itusok sa rose para mabilis magkaugat. Ito po yung tinanim ko nung isang linggo na rose. Buhay na po siya. Pag may tinanim, may pipitasin.